Dito tayo ngayon. Biyahe tayo, biyahe, biyahe. Good morning sa ating lahat. Magandang tanghali na pala. Magandang tanghali sa ating lahat. Tayo ngayon, biyahe. Yan. Sitting pretty ako ngayon kasi mayroon akong driver yun. Wala silang pasok yan. May driver ako. Tapos andun yung boss ko yan. Yan yung boss ko yan sa likod. Yan naman yung ano namin, oh. Boss, yan ang boss namin yan. Ang big boss namin yan.
Pagdating sa babae.
<laughs> Let's go! Go, go, go tayo. Go, go, go! Yan. Let's go, let's go. Yan, papunta tayo ng Caloocan North. Okay. Biyahe tayo ng Caloocan North. Puta man jay, tama pang kajay. Dawan. Okay. Yan. Biyahe tayo ng Caloocan North. Ito, dalam mo. Ito, bilhin niya. Oha, oha. Yan yung bagong taxi ngayon. Iba. Iba na yung bagong taxi ngayon. Yan, dito tayo. Ikot. Dito tayo mag U-turn turn. <laughs> Dito tayo mag-ali turn turn.
Ala, patay.
Yan, amin yan. Amin yan.
Sakit.
Yan lang. Walang amin dyan. <laughs> Go na tayo. Go, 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 go. Yan. Go na tayo. Para walang huli. Sumunod sa traffic light. Sige, medyo parang kano ka agbayag ti kasta takwa. Ya pakatiliw mo ti kasta ni. Yan. Oha. Oh, dito tayo. Dito ba niya? Yan, nandito na tayo sa ating destinasyon. Oh, diyan tayo kukuha ng embutido. Di ba? Yan. Na tayo, mga kapatid. Nababa na tayo. <laughs> Yun, ayan ang mga, oh ha, oh ha, oh, delivery. Ayan. Ito ang order namin ngayon. Embutido.
Nagpigsa ka ba ya? Nagpigsa ni boss ko, ah. Oh. Yan. Yan ang ating i-deliver. Check nyo. Ni, igalot mo, ti boy. Yan.
Ang igalot na na buksan.
Ito ang embutido. Oo, oh, di ba, guys? Ha?
Buksan. Buksan yung dalili.